Uh, ito yung hulmahan ko sa X-horn mga boss. Ah, ito yung hulmahan. Uh, ang sukat pala nitong ating X-horn mga boss ay fourteen by eleven. fourteen yung uh, kanyang uh, lapad, tapos yung kanyang uh, taas. Uh, uh, haba pala is uh, eleven. At ito yung uh, hulmahan ng aking bullet mga boss na uh, sixteen by fourteen. Uh, parang basura lang tingnan mga boss, pero uh, pwede pa yan. Nilagay ko lang kasi sa labas kasi uh, hindi na magkasya doon sa aking uh, bodega. Marami pang nasa ilalim mga boss. Uh, may iba-iba kasing sukat yan. Tapos ito, uh, yung mga horn dito sa likod. Ito pala yung isang horn ko na hulmahan. Ito, uh, eight by twelve. Ito yung hulmahan na ito. Ito yung horn. Uh, yung iba nasa likod. Ayan, uh, yung iba pala na hulmahan is dito sa likod. Nilagay ko sa likod kasi uh, hindi na magkasya. Yan, dito nilagay ko sa uh, ayan. Ito yung mga hulmahan. Ito yung new design na hulmahan. Tapos ito yung uh, plain design. Sukat pala nito is uh, seventeen by fifteen. Tapos ito eighteen by fourteen. Tapos ito yung nasa ilalim. Ito yung uh, D fifteen pala ito mga boss, na eighteen by fifteen na new design. Ito is uh, D twelve. At ito naman yung isa mga boss na hulmahan. Ito. Yan, plain. Ang sukat pala nito mga boss is uh, fourteen by fourteen. Tapos itong isa, uh, itong isa na ito is uh, uh, fifteen by fifteen na new design. Tapos itong isa naman is uh, fourteen by fifteen na new design. Uh, yung iba pala ng mga boss na hulmahan is nandito sa loob. Ayan. Ito yung mga hulmahan. Ayan, uh, nagkalat na yung mga hulmahan. Ito. Ito yung mga hulmahan ko. Ito palang hulmahan na ito mga boss is uh, fourteen by eleven ito na horn. Ayan, ito yung horn na hulmahan. At ito naman mga boss, ito yung hulmahan ko sa uh, eight by eight na horn. Ayan.
Tapos ito yung uh, ito yung uh, hulmahan ko sa ten by twelve na horn. Ayan, ito yung hulmahan. Tapos ito, itong uh, hulmahan na ito is uh, sixteen by fourteen na plain design. Tapos itong isa, ito is uh, seventeen by fifteen na plain design. Ayan. Tapos yung hulmahan ko sa racket mga boss, ito yung hulmahan ko sa mga racket. Ayan. Yan yung hulmahan ko sa racket. Yung kabilang, kabilang side, ito yung kanyang uh, kabilang side ng racket. Yan. Uh, yan, yan yung uh, porma sa ilalim. Diyan tayo sa loob maghuhulma. Tapos yung kanyang uh, puwitan, ito uh, sa ilalim. Ito mga boss, ay ito yung uh, hulmahan natin sa uh, D eight. Yan, D eight. Ito yung maliit. Sukat nito ay uh, eleven by nine na horn, D eight. At ito yung kanyang uh, kapares mga boss. Ito yung horn niya. Sukat nito is uh, six by six by nine. Horn ito ng D eight. Uh, yan lang mga boss.